Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagtalong muli ng Oklahoma City Thunder sa ating defending champions na Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong super team na mabubuo na ni LeBron James. Sa pangatlong sunod nga po mga katrops na pagkakataon ngayong season, ay tinalo na naman nga po ng Oklahoma City Thunder ang ating defending champions na Denver Nuggets ngayong araw sa score na 105-100. Bagamat man nga po maagang lumamang ang Nuggets sa kanilang game, ay matagumpay rin naman nga pong nakuha ng OKC ang huling quarter sa pangunguna nga po ng kanilang mga players na sina Shai Gilgeous-Alexander na nakapagtala dito ng 34 points, 7 rebounds at 5 assists, at si Chet Holmgren na nakakuha rin naman ng 18 points, 13 rebounds, 5 blocks, at 3 assists sa kanyang 7 out of 13 shooting, kasama na dyan ang kanyang clutch 3-pointer para masilang kanilang panalo laban sa Denver Nuggets. Kaya dahil nga po dyan ay umangat nga pong muli ang Oklahoma City Thunder sa ikalawang pwesto sa standings ng Western Conference sa kanilang kasalukuyang record na 33 wins at 15 losses. Habang Denver Nuggets naman nga po na pinangunahan ni Aaron Gordon na kumuha ng 16 points at 13 rebounds, ay bumagsak na naman nga po sa ika-third seed sa kanilang record na 33 wins at 16 losses. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang bagong super team na mabubuo na ni LeBron James. Matapos nga po mga katrops na mag-post si LeBron James ng last hour sa kanyang social media account, ay marami na nga po mga fans at analyst ang nag-akala na gagawa na nga po talaga ang Lakers ng move o trade, since hindi na nga po natutuwa pa ang kanilang main superstar sa pinagagagawa ngayon ng kanilang kupunan. Ika nga'y mukhang gusto na nga daw po nito na bumuo ulit ng bagong super team bago ang trade deadline upang sa ganun ay magkaroon ulit nga po sila dito ng magandang run papasok ng playoffs. At kung pagbabasehan nga po natin ang kasalukuyang dalawang trade plan ngayon ng Lakers at ni Rob Pelinka, ay mukhang gusto na nga po talaga nito na makabuo ng bagong super team. Sa katunayan, masinsinang kinakausap na nga na po ni Rob Pelinka ang mga kupunan ng Atlanta Hawks at Brooklyn Nets sa kagustuhan nga po nilang makuha sina Dejounte Murray, Dorian Finney-Smith, Spencer Dinwiddie at Royce O'Neale na may pangtatandem nga po nila kina LeBron James at Anthony Davis. At kapag nagtagumpay nga po ang Lakers sa ganyang klaseng trade, ay posible nga po silang makabuo ng isang bagong starting lineup na bubuuhin na Spencer Dinwiddie, Dejounte Murray, LeBron James, Royce O'Neale at si Anthony Davis sa kanilang magiging huling push ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.